Dali ngo dire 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 dire. Na ya ra ra ra. Di ingir pa ta. Arita sa sapa. Sa sapa, girl. Guys, di ami karon sa
Ninong, di ka magbasa-basa, oy.
Ayaw magbasa-basa kay kasabaan mo.
Johnny.
Ha?
Mamay ilaw.
Uy, wala na tubig gamay.
Gamay man.
Ala, basa-basa na pud mo.
Dili kami mangmasa mi.
Kasabaan na pud mo sa inyong mama.
Dili man.
Talaga ba? Mamaya.
Uy, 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 uy. Ayaw gudak pa yan. Wala ka.
Oh my God.
Gudak pa daw. Dakpa ka pa.
Ano sa man?
Ang pa na. Ay, ang sa nilas pa.
Sagdi na lang na.
Nilas ni ma.
Di, botilya.
Johnny, lilas daw. Si
Botilya raman to.
Ikaw, masaya Wala ko. Di na ko magbasa-basa, oy. Kay masuko ko na ma. Happy na po. Wala ka magbasa-basa lagi mo kay. Hindi ko lagi mo na yan na. Yun na na. Kay nayahos. Yan na nga.
Ano unsa naman na?
Ay. Na, na, na. Nayahos.
Ha?
Nayahos na na hay. Kita ni mama.
Oh, ayun mo diya pagduwa.
Oh, na, na. Doro po. Wala gani. Wala na. Yala, takpa na, yala ba? Hala.
Ayaw lagi mo pagdanghag ba? Guys, mga bata, may gali kay wala no. Walay ulan. Nakakuha na mag bibi?
Ang istoryahan ka na mo. Jonas, sam ka. Naglang ng guro.
<laughs> Ah.
Wala, kanilas!
Nila, ano dar kasabaan mo.
Wala, lilas. Ayoko. Ako kuwan.
Dali lang mga guys. Tralalelo, tralala, tiga chuga chuga chug. Mimi, dali nga rin day. Diba?
Okay, tama na na. Ah, si Pau Pau ra. Wala ka.
Dali na mga rin.
Pau, ikaw na lang mo ah. Wala ka.
Mga hugay mo diha, bantay manghilak mo ha.
Wala ka. Ikaw magwan. Na si Johnny Bilin.